<clears throat> Update po tayo sa ating maliit na manukan. Ito po ay na-release na kaninang 7 PM lang po. Hindi ko po na kuhanan sila before i-release at yung pagtitimbang dahil sa <clears throat> pagmamadali ko <laughs> kanina. Bali first release po ng alaga ko ngayon sa first batch, kaya sobrang naninibago din po ako. Ngayon ito ay wala na sila. Shutdown na po itong lugar na to. Ayan. So yan, nalinis na rin po natin yung mga ginamit nila, kainan. Bukas po lilinisin naman natin yung mga kulungan. Pagpahingayin lang po natin ng kaunti. Then linis naman po ng kulungan bukas. So yun po, doon naman po sa pagbenta ng ating mga manok, medyo magagaan po sila dahil may konting pagkakamali po ako siguro sa brooding dahil unang salang ko po is masikip yung cage nila. Kaya nag-extend po ako from here to here. Ito po yung additional na ano, dahil napansin ko po na parang masikip na sila. And then yung ilaw is though tama naman po yung wattage na nakuha ko, kaso mo bukas po itong itaas, kaya po hindi po nako-compress yung init. So medyo na-delayed sila sa pagkain dahil giniginaw po. So yung growth, yun yung po yung nakikita kong problema. Yung growth nila is bumagal sa time nung sila po ay nasa brooding. So yun po, nag-average naman po tayo ng 1.5 sa total each sa 46 heads ng manok.
So, kumita lang po tayo ng kaunti. Masaya na din kasi sa first time na pag-aalaga, eh, meron po tayong kinita kahit papano. So, yun lamang po. Ito po muna yung topic natin. Then, sa next na salang po is update ko po kayo na. Salamat.